Ang ganda tong Adidas na to. Makapal siya. So, pang winter talaga to. Uy, reversible? Oh, reversible pa siya. Maganda to. Bibili. How much for the jacket? ten? Uy, may Ralph Lauren din oh. Pati itong Ralph Lauren. For this one, ten too? ten? Okay. R L pre. R L na jacket, ten dollars. Ayos na ayos. This is nice. <laughs> Buong buo pa. So, sampo, sampo. Bilhin ko to. Ah, ang ganda-ganda. Uy, ano to? Charlotte. Hindi pala yan N B A. Ah, North Face. Hindi kaya ako masyadong mura lang yung North Face na use dito. Ano, ano to? Anong brand to? Anong brand to? Elevate. Ah, walang brand to. So, ito na lang pre. Dalawang Adidas na makapal na reversible at saka itong R L. Alright, let's go. Jordan three. How much for the shoes?
Los zapatos, lindo.
How much?
En veinte.
twenty? twenty. twenty ra pre.
Póngale en la mesa para que no se...
Pipinturahan ko lang to ng blue.
No se agache.
twenty. Jordan three. Asa ka ba? Jordan three, twenty. Yes, sir. Bilhin ko to, bilhin ko to. Let's go, let's go. Ganda to, bro.
I know, but it was
Nike Air Max one C J.
Well, first I said one for if you would take thirty, and you said yes.
Yeah, yeah, that's, that's when I was like, yeah, that's fine.
So
How much for these, bro?
one fifty.
one fifty? Dang.
Yeah, oh, shit.
Whew, that's nice.
You wanna come back again? I mean,
Ang ganda nito, bro. Pero mahal, one fifty.
All right, but you have to give me because I just get the money to
Ah, man. one fifty.
How are you gonna?
Mahal, mahal.
That's what I'm saying.
Sperry topsider boots. How much you got on this? twenty? twenty. Sperry topsider boots, bro. Ang linis pa, bro. Ayan, ano? Ang linis pa sa ano. Ano kung magkano kaya to? Say fifteen? fifteen?
eighteen.
eighteen?
It's a hundred dollars.
Is it?
eighteen. Yeah, I'll get it. Nike, pre. Sure. May box. Box nito. Yeah, may box pa. Magkano kaya to? Tingnan natin kung magkano niya to. Para magkano gusto niya nito. Tingnan natin. Tingnan natin how much. Saan, daw, saan yung may-ari nito? Ganda. Ganda pa oh. Matapang ano. Walang issue. Bro, how much for the shoes? Three dollars? Tres lang, pre. Three dollars. Yeah.
Oh yeah.
Thank you, sir. Instapump, Reebok. Reebok na Instapump.
They're good one, man. You can make some money in those.
Alright, how much you asking for this?
For you, twenty-five.
twenty-five?
I ask you for twenty.
How about for this guy?
Uh, those are thirty-five.
thirty-five?
Uh, thirty dollars for you. This is good. This is good. That good shoes.
Mm-hmm. Let me see. Let me look it up.
Eso cuarenta y cinco.
Uh, let me look that one thing up. Let me see. A V eight three eight three six eight seven hundred eighty-five, eighty-five, thirty, fifty-five, one twenty-four, forty, seventy-one, forty-five, twenty-four, fifteen. Mar mura lang pre. Barato raman kani siya. How much for the, for this one?
For you, twenty-five.
twenty-five?
Yeah, that's for forty. Look, give me fifty for both of them. You can make some money.
fifty for both.
Yeah, fair. Yeah, for you, Papa.
Ah, you're you're killing me.
It's a good deal, man. And one, and the river, you can get the fifty dollars, maybe more.
You're killing me.
It's a good deal, yeah, for you, Bob.
I know it is. I just want this though. The Reebok.
Uh, twenty-five.
No twenty.
No, for you, twenty-five.
twenty-five for me.
Yeah.
All right, I need I need to buy something from you.
Very good shoes, bro. You know you can make some money in those.
All right? Because you're my friend, I have to buy something from you.
Oh, yeah, I am your friend, bro.
<laughs> All right, I'll get this.
All right.
So ito yung nabili natin, pre. Itong maganda to, oh, reversible na, na Adidas. So wala akong makitang comps nito sa... Ang ganda. Solid na solid, oh. So again, wala akong hooded. Hooded ba yan? So wala akong makitang uh, ano, uh, comps sa, sa eBay. Pero mayroon sa Poshmark, binibenta niya forty dollars. So forty dollars per shipping, ayos na yan. And then ito, ang ganda nito. Yuhu! Ralph Lauren. Ang ganda, R L. So ito kahit fifty dollars per shipping. May mga screenshot din dyan. So fifty, ay, shoot. <laughs> Ito pre. Ito maganda to. Natapon tuloy. Ito maganda to. So ang bili ko nito isa ten dollars. Uh, pwede itong uh, may sold nito mga fifty dollars. So ayos na ayos yan. Punta tayo sa garahe para ipakita ko sa inyo yung mga sapatos na nabenta ko. I mean, nabili ko. Tingnan natin kung magkano sila nabibenta. Doon tayo sa labas. So dito na tayo sa labas. So ito yung mga sapatos. Ito, magkano bang bili ko nito? three dollars, di ba? So ito pwede na ito mga twenty-five dollars. Ayos na ito sa twenty-five dollars. Uh, may, may box pa naman eh. So advantage to pag may box. So ayos yan mga twenty. Again, may mga screenshot dyan. Ito maganda din to. Ito at least mga seventy. I would say sixty to seventy dollars. Uh, wala siyang mga separation or something. Yung mga ano lang, mga gas-gas. Pero importante walang separation. Siguro with this uh, condition, pwede na ito mga kahit sixty dollars ako nito, sixty to seventy, ayos na yan. And then itong Instapump, may mga ano din dyan pre, mga screenshot. Syempre pina-legit check ko na. Ito hindi ko na ito pina-legit check kasi not necessary naman eh. Itong mga to, itong tatlong to, pinapa-legit check ko. So may screenshot dyan, so legit yan. Automatic yan pre pag mga ganito. Pinapa-legit check natin. So ito, legit na legit. Wala akong makitang colorway na sold item nito. Uh, ibang colorway yung na, nandyan na sold. Pero I think mm, kahit mga sixty to eighty dollars pwede na to eh. sixty to eighty dollars. And then ito, maganda to pre. Itong uh, three na to. Wala siyang, again, wala siyang mga separation. Ito lang yung mga yung kulay niya, back-back. Pero pwede ko tong pinturahan. Ang mayroon ako, uh, itim lang eh. So bibili ako ng blue. Yan, pipinturahan ko lang yan. Ang importante again, walang separation. Overall, ang ganda ng kondisyon nito. Ito lang talaga yung pin pintura niya. And then pag pinapinto, pinipinturahan ko to sa listing ko, sasabihin ko na ni-restore ko yung kulay na you know, pina uh, uh, pininturahan ko para alam na ng, ng buyer. So legit din, din, din yan. May screenshot yan, pina-legit check na natin yan. So ayos na ayos pre yung mga uh, nabili ko. Uh, at least mix, may sapatos, uh, may mga damit, at least mix yung mga ano, mga nabili ko sa uh, sa flea market. Alright mga pare ko, sa ulitin, bye-bye.